Liza Soberano nagpasalamat sa supporters kasunod ng traumatic childhood revelation. Ogie Diaz bilib sa katapangan ni Liza. Alamin natin ang balitang yan mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Kasunod ng pagbubunyag ni Liza Soberano ng kanyang traumatic childhood, ibinahagi ng aktres sa Instagram ang kanyang personal post para sa kanyang younger self, supporters at mga bata na patuloy na nagtitiis sa exploitation at pang-aabuso. Nagpasalamat si Liza sa lahat ng nag-message sa kanya privately na nagpaabot ng kind words at empathy. Pinasalamatan din niya ang kanyang 4-year-old self sa pananatiling determinado at matapang sa gitna ng masakit na pinagdaanan niya sa buhay. Aminado ang aktres na hindi madali para sa kanya ang ibahagi ang darkest moments ng kanyang buhay sa buong mundo, ngunit isang pribilehiyo na maibahagi niya ang kanyang experiences. Giit niya, kung di siya magsasalita, paano niya mahihimok at matutulungan ang iba pang katulad niya na dumadaan sa kaparehong sitwasyon? Samantala, nagbahagi ng reaksyon ang dating manager ni Liza na si Ogie Diaz patungkol sa revelasyon ng aktres. Ayon kay Ogie, magkahalong awa at paghanga ang naramdaman niya sa mga nangyari kay Liza na patuloy na nakikipagsapalaran sa Amerika para sa kanyang Hollywood dream. Bilib umano siya kay Liza dahil napakatapang nito na ibahagi sa buong mundo. Dagdag pa niya, wala siyang planong i-invalidate ang mga revelasyon at nararamdaman ni Liza matapos niyang ilantad ang lahat. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.